Ang Nayong Pilipino ay unang binuksan sa publiko noong nineteen seventy. Ito ay isa sa mga pangunahing atraksyon sa ating bansa ng mga panahong iyon. Ang Nayong Pilipino ay naglalarawan at nagpapakita kung gaano kayaman ang ating kultura at kasaysayan. Sa kasalukuyan, wala na ito sa kanyang unang original na lokasyon sa Pasay. Ito ay nalipat na sa Clark, Pampanga. Sa kasamaang palad, ito ay kasalukuyang sarado na rin ngayon sa publiko. At yan ang pag-uusapan natin ngayon sa video na ito. Alamin natin ang kwento at kasaysayan ng Nayong Pilipino. Pero bago tayo magsimula, gusto ko muna kayong imbitahan na mag-subscribe sa ating channel, especially sa mga bago nating kaibigan na ngayon palang nabisita sa ating channel. Pa-like at pa-share na rin ng ating video kung mahilig ka sa mga ganitong topic at pa-click na rin ang bell icon para lagi kang updated kapag nag-upload ako ng mga bago kong video. Ang Nayong Pilipino ay isang inspirasyonal na konsepto na isa sa mga proyekto na sinimulan ng nooy First Lady Imelda Marcos. Siya ang nagtaguyod at nagtatag ng iba't ibang mahahalagang institusyong pangkultura sa bansa. Kasama na rito ang prestihiyosong Cultural Center of the Philippines. Layunin ni Imelda Marcos na ipakita at itaguyod ang kagandahan at yaman ng kulturang Pilipino at sa pamamagitan ng mga institusyong ito, matagumpay niyang naipahayag ang kahalagahan ng ating kultura at kasaysayan. Ang Nayong Pilipino ay isang pasilidad na sumasaklaw sa humigit kumulang na dalawampu't dalawang ektarya ng lupa na bahagi ng isang property na may kabuuang lawak na apatnapu't pitong ektarya. Si Imelda Marcos ang personal na pumili kay Ildefonso Santos, isang magaling na arkitekto, upang magdisenyo ng pang-arkitekturang plano ng Nayong Pilipino. Ang layunin ng konsepto ay ipakita ang kagandahan ng Pilipinas sa pamamagitan ng arkitektura at kultura, kasama ang isang malawak na aquarium at fishing lagoon na may iba't ibang koleksyon ng mga halaman. Ang Nayong Pilipino ay isang eksibisyon ng pinakamahusay na aspeto ng Pilipinas na matatagpuan sa lugar ng Pasay. Noong nineteen seventy, pagkatapos buksan ang Nayong Pilipino, ang Museo ng Kulturang Tradisyonal ng Pilipinas ay binuksan sa loob ng Nayong Pilipino sa pamamagitan ng Presidential Assistant on National Minorities.
Ang seremonya ay dinaluhan pa ng Pangulo ng Indonesia na si Suharto at ng kanyang asawa. Dalawang taon matapos, noong Nobyembre six, nineteen seventy-two, nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos ang Presidential Decree Number thirty-seven na lumikha ng Nayong Pilipino Foundation. Layunin ng foundation na itaguyod at palakasin ang mga proyektong pananaliksik at pag-unlad sa mga larangan ng agham panlipunan at pati na rin ang pagtatatag ng mga park at museum na magsisilbing atraksyon upang itaguyod ang turismo sa bansa. Ang Nayong Pilipino ay nahahati sa anim na distritong rehiyon. Ang rehiyong Tagalog ay nagtatampok ng bahay ni Emilio Aguinaldo sa Bulacan, isang bahay na kawayan. Mayroon din isang bahay na naglalaman ng koleksyon ng mga kagamitan at kasangkapan noong nineteenth century na ginamit ng mga Kristiyanong Pilipino noong panahon ng kolonyalismong Espanyol. Mayroon din isang pavilion sa rehiyong Tagalog kung saan idinaraos ang mga kaganapan. Sa rehiyong Bicol, mayroong isang bahay na Espanyol at ang pangunahing atraksyon ay isang mas maliit na replika ng tanyag na Bulkang Mayon, pati na rin ang mga labi ng simbahan ng Cagsawa. Sa rehiyong Visayas, mayroong isang replika ng Krus ni Magellan at Chocolate Hills sa lalawigan ng Bohol. Mayroon din mga buong scale na mga replika ng iba't ibang bahay mula sa Leyte, Bohol, Cebu at Samar. Ang rehiyon ng Mindanao ay nagtatampok ng isang moske, isang tradisyonal na bahay ng Samal, isang bahay ng prinsesa, at isang bahay ng datu na naglalaman ng koleksyon ng mga etnograpiko at kulturang artifact mula sa pangalawang pinakamalaking isla ng bansa. Mayroon ding isang Mindanao Pavilion kung saan isang dance troupe ang gumaganap lingguhan kasabay ng Nayong Pilipino Rondalla. Ang pangunahing atraksyon sa rehiyong Cordillera ay ang pagkakaroon ng recreation ng mga tanyag na rice terraces. Sa rehiyong Ilocos, mayroong isang bahay na tradisyonal na bahay na Espanyol sa Vigan. Mayroon din isang playground area kung saan maaaring maglaro ang mga bisita ng mga tradisyonal na laro ng Pilipinas tulad ng piko, tumbang preso, luksong baka at iba pa. Kasama rin sa Nayong Pilipino ang isang malaking aquarium at ang nabanggit na museo ng tradisyonal na kultura ng Pilipinas na nagsara noong nineteen eighty-three at muling binuksan at pinalitan ng pangalan bilang Philippine Museum of Ethnology. Ikaw kaalam, ano ang masasayang alaala mo sa Nayong Pilipino? Pakishare naman sa ating comment section ang iyong kwento.
Sa loob ng mga taon, ang parke ay naging tahanan ng maraming kultural na aktibidad at espesyal na mga okasyon. Isa sa mga pangunahing kaganapan ay ang taunang pagdiriwang ng Santo Niño at pag-oorganisa ng bazaar kung saan ipinapakita ang mga katutubong produkto mula sa iba't ibang pangkat etniko sa bansa. Bukod dito, mayroon ding iba't ibang mga exhibition sa museo na nagpapakita ng kahangahangang kultura ng bansa. Noong nineteen ninety-three, ang dating Pangulo na si Fidel V. Ramos ay naglabas ng proklamasyon number two seven three na nagbibigay pahintulot sa Nayong Pilipino Foundation na magsagawa ng kampanya para sa National Fund upang matugunan ang mga gastos sa pagpapaayos at maintenance ng mga istruktura at mga pasilidad ng Nayong Pilipino Complex. Sa simula, mayroong plano na ilipat ang Nayong Pilipino sa Expo Filipino sa Clark, Pampanga noong nineteen ninety-nine. Ngunit hindi natuloy dahil sa maraming kadahilanan. Gayunpaman, pagkalipas ng isang taon, inihayag ng mga opisyal ng Manila International Airport Authority na kailangan nila ng bahagi ng lupa na sakop ng Nayong Pilipino upang sumunod sa mga pamantayan at kaligtasan na itinatakda ng International Civil Aeronautics Organization. Sinabi ng Manila International Airport Authority na kinakailangan nila ng lupa upang magtayo ng karagdagang parallel taxiway at surfaceway sa pagitan ng Terminal two hanggang Terminal three ng airport na noon ay tinawag na Ninoy Aquino International Airport. Noong Hunyo two thousand two, si Pangulong Gloria Macapagal Arroyo ay naglabas ng Executive Order Number one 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 na naglipat ng eight point six hektaryang lupa ng Nayong Pilipino sa Manila International Airport Authority. Samantala, si Planas at ang Nayong Pilipino Foundation ay patuloy na naghahanap ng bagong lugar na pwedeng lipatan ng Nayong Pilipino at natagpuan nila ito sa Clark Expo, Pampanga. Ang site na ito para sa bagong parke ay inirerekomenda ng dating Pangulo at tagapayo ng kalihim ng Hilagang Luzon na si Rene Diaz. Noong two thousand seven, binuksan ang Nayong Pilipino sa Clark na itinayo sa three point five ektaryang lupa na may mga bagong atraksyon na wala sa dating Nayong Pilipino sa Pasay City. Noong April two, two thousand seven, nilagdaan ni Pangulong Arroyo ang Executive Order Number six fifteen na nag-utos sa paglipat ng Nayong Pilipino sa isang malawak na lote na may sukat na fifteen ektarya. Ang lote na ito ay pag-aari ng Philippine Reclamation Authority.
Sa pamamagitan ng paglipat na ito, layunin ng gobyerno na bigyan ng mas malawak na espasyo ang Nayong Pilipino upang mas maipakita at ma-preserve ang kultura at kasaysayan ng bansa. At noong twenty twelve, ang dating pag-aari ng Nayong Pilipino ay nakuha ng Manila International Airport Authority. Sa kasalukuyan, ang dating lugar ng Nayong Pilipino ay ginawang isang malawak na parking area. Ito ay isang malungkot na pagbabago dahil nawala ang dating kahalagahan at kagandahan ng Cultural Park na noon ay nagpapakita ng kultura at kasaysayan ng Pilipinas. Sa kasalukuyan, ang Nayong Pilipino ay pansamantalang nakasara sa publiko mula pa noong pumutok ang pandemic at nag-lockdown ang bansa noong twenty twenty at wala pang pahayag kung kailan ito muling bubuksan sa publiko. Bagamat sarado na ang Nayong Pilipino sa kasalukuyan, ang mga alaala at mga aral na ating natutunan mula sa lugar na ito ay mananatiling buhay sa ating mga puso. Ang Nayong Pilipino ay hindi lamang isang pasilidad o parke, ito rin ay isang simbolo ng ating mayamang kultura at kasaysayan. Sa bawat estruktura, sa bawat atraksyon, at sa bawat palabas, nakikita natin ang diwa ng Pilipinas. Kaya't kahit wala na ito, ang alaala ng Nayong Pilipino ay mananatili at patuloy na mabubuhay sa ating mga alaala, lalong-lalo na sa mga kaalam natin na naabutan at nasubukang bumisita sa Nayong Pilipino. Sa huli, ang Nayong Pilipino ay hindi lamang isang lugar. Ito ay isang karanasan, isang paglalakbay, at higit sa lahat, isang pagmamahal sa ating bansa. Hanggang dito na lang ang ating video mga kaalam. Maraming salamat sa pagsama hanggang sa dulo ng ating video. Comment mo na din ang mga topic na gusto mong pag-usapan sa channel natin. Click mo na rin ang like icon kung nagustuhan mo ang ating video today. Hanggang sa susunod na video. Thank you for watching.